Iniimbestigahan ngayon sa San Fernando, Pampanga ang pagnanakaw ng ilang ballot box na nasa kustodiya ng Bureau of Fire Protection doon. Ang mga suspect sa pagnanakaw, tatlong minor de edad. Nakuha naman mula sa isa ring minor de edad ang ilang gadget na ninakaw mula sa munisipyo ng Masantol, Pampanga nitong nakaraang buwan. Narito ang report.
Tatlong beses ninakawan ng munisipyo ng Masantol, Pampanga noong buwan ng Setyembre. Isang laptop, cellphone at mahigit tatlumpung libong cash ang natangay ng mga salarin. Halos isang buwan matapos ang unang insidente ng pagnanakaw, na-recover mula sa isang minor de edad na babae ang laptop na ninakaw mula sa munisipyo.
Itong suspect na nakuha namin, ini, nasa possession niya yung cellphone at saka yung laptop. We will be filing a fencing, anti-fencing against this uh, person, and then we will uh, go dig deeper investigation.
Anti-fencing lang.
Ayon sa labimpitong taong gulang na babae, isinanla lang sa kanya ang mga gadget. Itinanggi niyang sangkot siya sa nakawan sa munisipyo. Na-recover din ang mga ballot box na ninakaw mula sa tanggapan ng Bureau of Fire Protection Region three sa San Fernando City. Ang mga sospek sa pagnanakaw, tatlong lalaking pinaniniwalaang menor de edad. Ayon sa B F P, natangay ang ballot boxes habang naglilipat sila ng gamit sa kanilang bagong tanggapan.
Mga two o'clock in the morning, October one, mamamalengke mag-asawa. Nang may nakita silang tatlong binatilyo na may daladalang parang lata ng ano, lata ng uh, biskwit. So, sinita nila.
Iniwan daw ng tatlong lalaki ang mga ballot box sa isang bakanteng lote. Ang may-ari ng lote ang mismong tumawag sa pulisya. Pero hindi nahuli ang mga sospek. Pinaghahanap sila ngayon ng pulisya. Katrina Aquino, Nagbabalita, Pilipinas.